Bigla na lang bumagal, tapos nag-alert siya na lobat na siya. However, bago ako umalis, nag-charge ako at naka 64% pa. Tapos, hindi naman natin siya ginamit right after ma-charge. We waited an hour after. Yan. Tapos, yung distance na tinravel namin is like 1.5 kilometers bago siya bumagal. Tapos, ngayon, sinubukan ko maki-charge to see if magcha-charge siya. And yan, always green. So, meaning hindi siya nakakuha ng supply. Tapos, dito sa breaker, yan, i-off natin. It's green. On natin. And it's still green. So, wala tayong charge na nakukuha. And a while ago nga, bigla na lang siyang nag-flash na malolobat na siya. Tapos biglang bumabagal, then boom, nag-black screen na. To the rescue, pinsan ko. Okay, ngayon na binabatak, mapapansin nyo, gumagana yung battery. Hindi ko maintindihan kung bakit. Gumagana siya, pero niya sinasabi niya na 33% na lang. Okay? So, yung kanina, gumana yung battery niya habang hinihila, pero ngayon ang ano, so hindi na ulit siya gumana. Okay? So, it meaning to say, gumagana lang siya kapag binabatak. Ngayon lang nangyari to.